Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang malaki na nga po ang posibilidad ni Yuki Kawamura na pumirma ng bagong kontrata sa Memphis Grizzlies. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang posibleng pagpapabalik ng Los Angeles Lakers kay Lonnie Walker IV. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, bago pa man nga po magsimula ang regular season ay ginagawa na nga po ng Memphis Grizzlies ang mga finishing touches sa gagamitin nga po nilang official lineup dito. In fact, ginawa na nga po nilang 14 ang mga manlalarong merong standard contract matapos nga po nilang i-upgrade ang kontrata ni Scottie Pippen Jr. sa isang multi-year deal. Kaya dahil nga po sa ginawa nilang move, ay umabot na lamang nga po sa dalawa ang kasalukuyan nilang two-way player na kinabibilangan ni J. Huff at Cam Spencer. And since nga po mga katrops, nire-require ng liga ang bawat team na kumuha ng tatlong two-way player bago magsimula ang regular season, ay kailangan nga po nilang maghanap ng isa pang bagong manlalaro na papapermahin nga po nila sa mga susunod na araw. At ayon nga po sa isang source mga katrops, malaki nga daw po ang posibilidad ng Asian superstar na si Yuki Kawamura ang bigyan nga po nila dito ng two-way contract matapos maging impressive ang performance nito ngayong preseason. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang posibleng pagpapabalik ng Los Angeles Lakers kay Lonnie Walker IV. Naibalita na nga po noon mga katrops ng NBA Insider na si Shams Charania ng The Athletic na imbis nga po na one-year contract ay isang exhibit lamang ang ibinigay ng Boston Celtics sa isa sa kanilang pinakabagong player na si Lonnie Walker IV. Ibig sabihin, hanggang training camp lamang nga po ang kanyang kontrata sa Celtics at kapag nagtapos nga po ito ay maaari na nga po nila siyang i-waive sa kanilang lineup. Pero hindi rin naman nga po ibig sabihin nito na tatanggalin siya agad sa kanilang lineup dahil binigyan pa rin nga po siya ng pagkakataon para patunayan dito ang kanyang sarili. Kaya dahil nga po dyan ay nagpakitang gilas na nga po agad ito sa mga unang laro pa lang ng Boston Celtics sa preseason sa pagtatala nga po niya dito ng malalaking puntos. Ngunit kahit gaano man nga po kaganda ang pinakita nitong laro, ay mukhang hanggang exhibit and contract lamang ang makukuha nga po nito matapos ilabas ang balita na inaasahan nga daw po na tatanggalin nila si Lonnie Walker bago magsimula ang regular season, since mas tataas pa nga daw pong lalo ang kanilang bayarin kung sakasakali mang panatilihin nga po nila ito sa kanilang official lineup. Kaya magiging isa na naman nga po itong ganap na unrestricted free agent kung saan magkakaroon ulit nga po ng pag-asa ang Lakers na kunin ang kanyang serbisyo.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.